Hello po guys, ito nga pala yung ating order. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 box and then isang bundle na Sito Solo and Sito 355 ml, isang bundle din. So guys, for today's video, gusto ko lang mag-update ng price kung magkano na ba ang aking bintahan dito sa aking tindahan. Kasi nga alam naman natin na panay taas na lang mga bilihin ngayon. Kaya ito, gusto ko lang ibahagi lalo na dun sa mga nag-umpisa pa lang mag-sari-sari store para magka-idea, no? At ganito na nga aking presyuhan dito ngayon sa aking tindahan. At ito nga yung resibo guys, kaka-check ko lang lahat ng mga presyo, no? Kaya ito i-update ko sa inyo kung magkano na ang aking bintahan dito sa ating tindahan. Kaya naman, ito guys, tingnan natin ang total na binayaran natin kasi ang mahal na ng mga bilihin ngayon. Ito nga, naghalaga sa 13,479 ang lahat ng ito na binayaran natin guys, no? Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga ito, ang mga in-order natin. Kaya umpisahan na natin. Keep on watching. At ito nga guys, dito tayo mag-umpisa. Tulad nga ng sinabi ko guys, depende yan sa presyo natin kung nag-rent ba tayo o kung paano natin binili itong mga items na to, kung namamasahe ba tayo. Kaya dapat i-consider natin yun, no, para hindi tayo malugi. At dito sa Piattos, 20 ang ating bintahan. Tapos dito sa Oishi malaki, 30. Yan guys, mabenta naman yan, no. Siyempre, kailangan dagdagan natin kasi pag konti lang itutubo natin, talagang malulugi, lalo na uutangin pa, no. Kaya ganun lang, no. At dito sa crackling malaki, 30 din. Basta ganun ako mag-price guys. Kaya gusto ko lang ibahagi na ko po itong tempura, parang walang hangin guys. Ayan. Pero pwede pa naman siya ibenta, no, kasi kakarating lang naman. 30 din ang bintahan natin doon. Kaya ganito ang ginagawa ko sa pagpresyo, no. Pero kahit paano ay may kikitain pa rin naman tayo. Kaya bawi-bawi na lang tayo sa mga may pa-promo tulad nitong Piattos saka Nova, no, tiglilima yan. Kaya dalawa ang ating in-order. Kasi tig-10 ang ating order. At ito nga ang binigay sa atin yung may pa-free para sa ganun dito tayo makakabawi kahit paano, no, kikita din ang ating tindahan. Kaya naman ganito ang diskarte ko na lang kasi sa mahal na mga bilihin ngayon, kailangan talaga <laughs> diskartihan na lang natin kung ano yung may pa-promo doon tayo, no. Yun ang kukunin natin. Kaya yan guys ang aking diskarte dito, no, para sa ganun may kikitain pa rin tayo kasi ang mahal na mga bilihin ngayon talaga. Grabe talaga. At dito naman tayo guys, yung manghuan na small, 10. Tapos tumi, 10 din. Lahat ng mga maliliit nating mga chichirya ay tig 10. Itong piwi, mga ganon. Piattos, 20. Yan, mga dinagdagan natin dito sa ating tindahan na mabenta. Ganyan lang, ikot-ikot lang ang puhunan, no? Pag may binta, ay pamimili ka agad natin ng mga mas mabenta dito sa ating tindahan, no? At ito nga mga oishi guys, 10 din. Tapos dito sa ilalim, ayan, oishi din. Tapos tingnan pa natin dito, itong cheese ring guys na malaki, 20 ang isa bintahan natin.
Ayan pa rin naman yung bintahan natin, no? Sa inyo guys, kumusta <laughs> ang inyong bintahan, no? Di ko alam kung mas mahal sa akin o mas mura kasi ganito ang bintahan ko, no? Depende kasi yan sa puhunan kung magkano ang kuha natin. Siyempre, talagang tingnan din natin mabuti, no? Kasi kung maliit lang ang itutubo, lalo na't uutangin, talagang mahirap pa ganun. Tapos itong katol guys, 10 ang order natin. Nasa ibang box siguro yung iba. 5 piso ang bintahan ko dito, no? Sa isang pares. Hindi kasi ako nagtitingi. Tapos dito sa Joy Liquid, 8 ang isa. Sa Joy Liquid naman na big, 15 ang isa guys. Ayan, mas dinagdagan natin. Mas marami-rami nga tayong in-order ngayon kasi di tayo nakapag-order nung nakaraan. At itong Ariel Twin Pack, 17 ang isa. Ayan, tapos sa Bioderm naman, 22 bintahan natin. Tapos dito sa BB Oil na 25 ml, ito nga guys, tulad nito, nagmahal, 25 lang isa bintahan ko. Eh, 25 pala yung puhunan niya, kaya 30 na bintahan natin. Tapos sa Modess, 8 ang isa. Kaya tingnan talaga natin mabuti yung resibo, no? Kasi mayroon talagang nagtaas na na hindi pa natin alam. Kaya ngayon, ayan, talagang mabusisi, kailangan talaga tiyagaan lang, no? Kasi kung hindi natin titingnan, malugi na pala tayo. Tapos dito sa Skyflakes, nagmahal na rin siguro gawin ko ng 10. Tapos dito sa Pita, pwede pa siyang 9. At ito nga, may presya, no, na noodles. Kaya yan, kikita din tayo na pwede natin to ibenta, no? Yan guys, kaya dalawa ang ating in-order. Ayan, ang bintahan naman natin sa noodles guys, 13. Sa Bear Brand Sterilized guys, 35 kasi pinapalamig pa natin. Tapos dito sa Mega Sardines Red, 28. Tapos sa bote na Mang Tomas Spicy, 42. Yan, nag-order lang tayo ng tatlo kasi may naghahanap. Pag hindi kasi masyado, hindi ko masyado ini-stockan. Tapos dito naman sa Century Tuna, 40, spicy yan, 10 ang in-order natin. Tapos dito sa canned pineapple, 35 kasi pinapalamig pa natin. Ayan, ang laman guys sa isang box. Ayan. Dinagdagan natin itong Bear Brand Sterilized kasi may nakasave daw tayo, no? Kasi marami naghanap dito sa atin. Ayan, kahit paano nakakabawi tayo dito sa mga may promo. Kasi nga halos konti na lang ang kinikita ng tindahan kasi ang mahal na ng mga bilihin, yung mga tao nasanay na sa mga presyong ganun, di nila kasi alam yung tumaas yung mga bilihin, no? At dito naman tayo guys sa isang box, ayan ang laman. Nandito nga ang katol guys. Itong Clear Shampoo, 8 pa rin naman ang isa. Tapos ito, itatabi lang natin itong katol. 5 piso yan guys, binta natin isang pares. Sa shampoo, 8. Tapos dito sa Downy na big, ayan, nag-order tayo ng tig 2 dosena. 12 ang bintahan natin ng isa. Ayan, yan yung konti na lang dito sa ating tindahan kaya nagdagdag tayo. Tapos dito naman, cream silk, 9 ang isa.
Ayan, Downy pa rin. Tapos dito sa may Principal Palmolive, 20 ang bintahan natin. Tapos dito sa ilalim, tingnan natin. Silka, 25. Tapos Colgate, 12 guys. Yun ang laman sa ilalim. Tapos yung Tide Powder guys, 17 nasa ilalim, no? Ayun guys, tapos dito naman sa tatlong box, papakita ko naman sa inyo. At ayan nga, mga chichirya pa rin. Tapos dito sa Pisda Small, 10, Piattos 20. Tapos Mang Juan Chicken Skin, 10. 10-10 lang yung mga maliliit nating mga chichirya. Tapos dito sa Corn Bits, 20. Saka original, 20 din. Tapos silipin naman natin dito sa ilalim. Ayan, flat tops, 2 ang isa. Tapos dito sa kabila, ayan, Manchar, 20 ang isa, bintahan natin. Tapos tingnan pa natin dito. At itong OB guys, talagang nagtaas na siya, no? Kaya ang pagdos ang bintahan natin, parang ang tubo lang natin sa isang balot, 3 piso lang. <laughs> Grabe, no? Grabe ang mga bilihin ngayon talaga ang taas. Hindi man pwede 2.5, no? Nasanay na mga tao na 2 piso, kaya yan, pero okay lang, sacrifice na lang ang tindahan, bawi na lang tayo sa mga may promo. Ayan guys. Tapos dito naman, tingnan naman natin. Papakita ko naman sa inyo. Ito nga, Presto, 9 isa. Tapos itong Magic Sarap, 6. Skyflakes, 9 din bintahan natin. Ayan, dinagdagan natin tong Magic Sarap dahil mabenta. Pero yung iba, nagbabayad pa rin ng 5. <laughs> Hindi ko na lang sinasabi no, na parang tayo pa ang nahiya kasi. Parang sila nang nagpepresyo sa ating tindahan, nasanay na sila kasi sa ganun. Tapos yan mga candy natin guys ay piso-piso pa rin naman. Coco Mama 37, tapos dito sa ilalim Birch Tree 13, tapos yung Coffee Twin 16, tapos dito sa ilalim ay Swak Bear Brand 15. Ayan guys, yung ating mga presyo dito sa ating tindahan, no? Kasi yung ibang mga customer, akala nila ganun lang ang presyo, yun ang binabayad nila, mahiya ka naman maghabol na ganito ang presyo na. <laughs> No? Kaya yan, pinabayaan na lang natin. Tapos dito naman sa kabila, itatabi lang natin tong mga chichirya, no, na halo dito. Tapos itong spring guys, yan, 10 ang bintahan natin. Flat tops ulit, 2 isa. Tapos cup noodles, 30. Energen, 11 ang bintahan ko dito guys. Oyster sauce, 8. Ayan, dito sa ilalim, silipin natin. Single na coffee, 11. Yung cup noodles ulit. Tapos yung toyo guys, 13 ang bintahan ko. Ayan. 200 ml yan. Tapos sa suka, dito sa ilalim, 11 ang isa. Ayan yung laman ng isang box guys. Kaya naman, ayan, magdi-display na naman tayo. No? Marami-rami to. Marami-rami tayong i-display. Kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga para may display kaagad natin, para mapaubos natin kaagad sila. No? Ganun lang, ikot-ikot lang para mabenta kaagad sila at may maipamili ulit tayo. Kaya yan guys, samahan nyo ako mag-display.
At bago nga tayo mag-display guys, ayan, dahil ayan, gutom na talaga ako, kaya magluluto muna tayo ng ulam, no, para may lakas naman tayo mag-display. Kasi di pa tayo kumakain, nakalimutan na natin sa sobrang <laughs> busy. At ito nga, ilaga lang natin saglit para may makain tayo, no? Kasi mas gusto ko kasi na gulay ang ulam ko. At ito nga yung ating sausawan. Kaya yun guys, luto na. Kaya yan, kain na tayo. May paksiw din tayo dito. Kaya kain na muna tayo guys. Kain muna tayo guys para may lakas tayo, no? Marami-rami pa tayong gagawin, marami tayong i-display. At ito nga, ano, talagang busy din kasi ako kanina, hindi tayo makakain. <laughs> Kasi inuna natin yung mga gagawin. Nag-attend ako ng meeting sa anak ko at ito nga alauna na, no? Kaya ngayon lang tayo nakakain ng maayos. At yung anak kong panganay, hindi na kasi siya pumasok dahil yan meeting sa school nila. Kaya di na siya pumasok. At yung bunso ko ay nasikaso ko naman kanina. Kaya biglang dumating din yung ating mga in-order galing kay Pure Gold. Kaya yan, sobrang busy ang inyong tindera talaga, no? Pag mayroong magsidatingan ng mga delivery, mayroon na naman tayong gagawin. Busy na naman tayo. <laughs> Marami na naman tayong i-display. Ganun talaga, no? Tiyagaan lang talaga. At ito nga guys, nagtimpla ako ng coffee stick, no? Para di tayo antukin dahil marami tayong i-display. At may tinapay tayo dito. Ganito kasi, no, pagkatapos nating kumain parang nakakaantok pag ganitong oras, no. Hindi naman tayo pwede matulog dahil may binabantayan tayo, no. Talaga, <laughs> sinong relate dito, no? Umpisa nung may tindahan ako guys, kulang na lagi tayo sa tulog. Pero okay lang. Okay lang, ganun lang talaga, no? Kasi yan, manghinayang naman tayo kung isara ang ating tindahan. Kaya yan, mag-umpisa na tayo mag-display habang nagkakape. Yan guys, para pampabuhay ng <laughs> dugo, di tayo antokin. Kaya ganito na lang ang ating partner, magko-coffee at nguya-nguya na lang para hindi antok. Kaya na yan. Ganyan ako guys pag ano, kumakain ako, nagko-coffee para hindi antokin, no? Pampawala lang ng antok kasi nga iniisip ko yung i-display ko, talagang ang dami, no? Kasi kung hindi kaagad natin i-display, naka-stack lang doon sa loob, talagang hindi siya mabibenta kaagad, no? Kaya kailangan lang talaga na magsipag-sipagan para mapaubos kaagad natin ang ating mga paninda. Yan guys, mag-display na tayo, no, habang walang mga customer kasi nga ngayon guys ay Friday, February 16, 2024, sahod din ng mga kinsinas katapusan. Kaya naman yan, bilisan natin kasi pag maabutan tayo ng mga nagtatagay, kasi tagay din ngayon guys, no, maraming nagtatagay pag sahod din, no. Pag sahod nila talagang hindi maiwasan, may magtatagay. Kaya yan, bilisan na natin. At yan na nga yung ating mga customer, may nagtagay na nga dito sa labas guys. Kaya labas lang tayo, ayusin ko lang doon sa labas, no. At yan nga, may nagtatagay doon sa labas, kaya inayos ko lang yung upuan nila.
At ito nga, may nabili guys. May bumili sa atin. Talagang busy na tayo pag ganito, no? Sana all laging may sweldo, may sahod, no? Para busy tayo. Dito lang tayo makakabawi pag ganitong sahod ng ating mga customer, no? Kasi may magtatagay, may magsibilihan, no? Kaya pag ganito talaga, i-ready natin yung mga stock natin. Kailangan mayroon tayong maibigay sa kanila. Kasi nga, pag ganitong sahuran nila, talagang magsibilihan sila kasi galante pa sila, no? Kaya i-ready natin yung ating mga paninda. Yung iba naman, pag magbayad lang sila, no? Sana talaga hindi uutangin. <laughs> Hindi kasi di maiwasan talaga guys, kasi magbabayad na sila ng utang nila, tapos uutang ulit. Minsan malaki pa yung utangin <laughs> kaysa binayad, o diba? Sinong relate dyan? Pero okay lang naman basta customer natin, no? At dito naman nabili sa atin. Kaya ganun lang talaga ang buhay, no? At saka siyempre, bibigyan natin ng limit din kasi baka naman nasubrahan yung utang, wala na i-order kinabukasan, kaya kawawa din ang inyong tindahan kung maubusan ng mga paninda dahil wala tayong ipamimili dahil naka-stock sa mga nangungutang, o diba? Kaya dapat sapat lang ang ating ipapautang talaga, no, para sa ganun mayroon pa rin tayong ipapamili. Ganon ang aking diskarte guys dito sa aking tindahan para sa ganun hindi naman tayo maubusan mga paninda, no. Maganda kasi yung mayroon pa rin tayo maibigay kahit paano ay babalik-balik sila sa atin kasi alam nila na mayroon tayong paninda na lagi nilang hinahanap, no guys, tulad ng GCash, load. Load talaga ay mabinta, no, kaya hindi tayo pwede magpawala, no, kasi mga customer natin ngayon pag sahod talagang nagpapadala sila, nagpapaload, no, kaya yun talaga ang mabinta. Tapos alak at sigarilyo guys, talagang dapat naka-ready na, no, ready natin. At andito na nga yung anak ko guys, ang nagsundo sa kanya ang kanyang papa, no, kasi nga maagang uwi nila. Kasi hanggang Friday lang ang pasok ni Mister dahil mahina nga ang kanilang trabaho. At nandito na nga ang baby ko guys, kaya yan, busy-busyhan na tayo. At pagkatapos ko nga mag-assist dito ay nandito naman yung anak kong panganay, siya muna ang bantay dahil asikasuhin ko muna itong aking anak guys, papakainin at bibisan. Kaya bye guys, hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat.